Magandang gabi po, mga bro Igan. Punta po ako ng sementeryo po. Happy Halloween po, mga bro Igan. Pumunta po ako doon sa sementeryo po para bisitahin po yung namayapa po naming mga kamag-anak dito po sa sementeryo sa aming lugar. Nilakad ko na lang po, mga bro Igan, kasi di, ano po eh, traffic po, ayan oh. Hindi ko na po dinala yung aking kolong-kolong. Grabe po kasi traffic, kaya hindi ko na po dinala yung aking sasakyan na kolong-kolong.
Kaya ngayon pa kinausap namin, nanawa na lang kami.
Mula po doon sa amin hanggang dito po sa Valenzuela Memorial Park po, sa cemetery po, eh nilakad ko na lang po. Hindi ko na nga lang po pinakita sa video nung mula doon po sa may amin kasi po eh, may mga music po. Kaya po, pinaraan ko po yung ano, uy, pinaraan ko po yung muna yung mga tugtog, tsaka ako po ay kumuha ng aba, kumusta? Ah, boss, punta, and then <laughs>
Tayo memorial.
Oo, punta ako memorial. Anda sila, misis. Siya po yun po yung kakilala ko po, yung kaibigan ko po. Eh, nakita po kami rin sa kalsada. Nagbatian po kami. Mahirap talaga, mga bro, pag traffic. Hindi mahulog ang karayom po. Ang sasakyan, napakadami. Kaya nilakad ko na lang po yung aking pupuntahan.
Nakakontrata pa siya nalalaman. Kontrata, 6 months.
Hindi po makausad yung mga nandito sa parting kanan ko. Usad pagong po. Pero nandito sa kaliwa ko, okay lang po.
Grabe traffic mga bro Egan. Hindi maiiwasan, gawa ng marami sasakyan. Tapos makipot pa ang kalsada. Ito ako sa gitna dadaan mga bro Egan.
Nakapura, may kasama yung asawa niya.
Happy Halloween pala mga bro Egan, no? Happy Halloween po sa inyo lahat. Ito yung mga katerba po ang motor. Bagay mga bro Egan, malapit-lapit na po ako sa kalahati na aking pupuntahan. Dito na po ako sa gate mga bro Egan. Nakapasok na po ako mga bro Egan sa memorial. At malayo-layo pa po yung aking pupuntahang nicho. Mabuti na lang mga bro Egan, hindi umulan. Pinagbigyan po yung mga tao sa panahon po ba. Pero kahapon po, October 31, maulan po rito sa amin. Pero ngayon, wala pong ulan. Maganda po ang panahon.
Ako rin, ako rin, ako rin, ako rin, ako rin. Nakikita ko.
Baka kako tayo.
Dito po ako sa ano, diretso. Doon po naka-himlay ang aking ano, magulang po. So, sa may diretso na po yun. Yan po ang kabubuan ng ano, mga bro Egan. Kabuuan ng aming sementeryo.
Nandito na po ako sa ano, mga Broigan, no? Sa aming namayapa pong kaanak. Kayo lang, dalawa? Ano, si Mrs. po, tsaka yung aking apo, si Angel po. Kaya po kami gabi nagpunta. Nauna nga lang po itong si Mrs. at saka yung aking apo. Eh, malamig po. Eh, pagka po may araw, mainit. Kaya po gabi kami pumunta rito sa sementeryo po. Nag-alay po ng kandila, mga Broigan, bulaklak. Ito mga Broigan, ano, na-video ko na po ito na nakaraang undas po. Na-video ko na rin po itong memorial. Undas din po yon yung aking binidyo. Binilag ko po. Mga Broigan, no, may dalawa akong kandila. Meron po kaming nicho doon po sa kabila. Pupunta po ako doon. Diyan ka na lang, Weng. Oh, diyan na lang daw yung misis ko. Ako na lang daw pupunta. Kayo ni Angel na lang dyan. Ha? Oh. Hindi ka na sama po. Diyan ka na lang ha. Pantayan mo na si nanay. Sige po. Doon po tayo sa kabilang nicho po. Doon po tayo pupunta. Dito na po ako dadaan sa gilid po. Kasi pag diyan po ako dumaan sa gitna, diyan, ang daming tao po. Ayan, oh. Kaya dito po ako dadaan sa gilid po. Dito po ay medyo magaang-gaang dumaan po ba? Dahil medyo maluwag po ba ang daanan. Pupunta po tayo doon sa isang anak po namin na namayapa na rin po. At magtutulos po ako ng kandila.
Ganda ng museo, mga bro Igan. No? Museo po ba? Medyo may kalayuan pa yun, mga bro Igan, kasi sa dulo yun eh. Pero di bale, basta importante po mga bro Igan,
Dito sa bag, nakulong.
matulusan ko po sila ng kandila. Bilang paalala po ba, respeto sa mga namayapa pala, <laughs> namayapa po ba? <laughs> Napupulol na ako mga bro Igan. Dito po yun mga bro Igan. Galing po tayo doon sa unang kaanak po namin namatay. Ngayon dito naman po sa pangalawa na kaanak po namin namatay. Yan po yung nasa taas na po yun mga bro Igan. Mga ano po yun, apartment po ba? Kaya yung building po na yan, meron din po nakalibing dyan. Kaya lang apartment po. Nandito po pala yung aking ano, pamangkin, no? Si Panlog. Ay, nakaparita, Log. Yan. Aking po pamangkin na dumalaw din po rito.
Kuya, kuya, traffic pa rin po.
Ay, oh, traffic pa rin. Bale, bale.
Naglakad lang po kayo?
Oo. Lakad din, lakad lang kami.
Dami po siguro naglalakad, ano?
Tapos na po tayong ano, mga tirik ng kandila po dun sa isang sa anak po natin, no? Anak po namin. Ngayon po eh, papatungo na po ako doon sa pinanggalingan ko po kanina. Doon po sa apo ko at saka po sa misis ko. O, saan kayo pupunta? Galing ako doon eh. Ha? Uwi na kayo? O, sige. Yung aking pong kapatid. Tsaka po yung aking hipag, tsaka yung pamangkin ko po. Ayun, oh. Pauwi na po sila.
Nandito na po ako mga bro Egan, no, sa kaninang pinuntahan ko. Yung una pong pinuntahan, ito po, nandito na po ako. Eh, mga bro Egan kasi, ang Undas po kasi, tradisyon na natin itong mga Pilipino po. Kaya taon-taon po, talagang pinupuntahan natin yung ating mga namayapang mahal sa buhay mga bro Egan. Uwi na tayo? Sige po mga bro Egan, uwi na po kami.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Hanggang dito na lang po aking video mga bro Egan. Bye-bye po. Happy Halloween po. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.